Ayusin natin ang ating inventaryo. Organize. Ayan ang bus, bus stop. Pumunta tayo sa Pelican Town. Kumausap tayo ng mga villager. It's a pleasure to meet you. Si Harvey. Marnie. Jody. Vincent. Silipin natin ang mga basura. Granny. George. Caroline. Leah. Pierre. Bumili tayo ng mga seeds na matagal bago mag-mature. Is- isa-isahin natin, kagaya nito, ten days. Ito, twelve days. Ang unahin nating bilhin, yung mga matagal mag-mature. Bumili tayo ng tatlong beanstalk. one, two, three. At lahat ng pera na natira ay ibili natin ng cauliflower seeds. Wala na tayong gold. Mas mainam ata na itanim na natin kaagad ito habang maaga pa.
Yung panggapas, mas gamitin natin, hindi tayo mawawalan ng energy.